Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kaloka, wala talagang kupas ang lakas ng sex appeal ni Cardo Dalisay o Coco Martin sa mga babae. Aba, kamamatay lang ng misis niyang si Alyana o si Yassi Pressman. Heto at mukhang tumitibok na naman ang puso niya para sa iba. Anyway, sa kabila ng pagdurusa ng puso, dahil sa sunod-sunod na problema, makakahanap ng karamay si Lia o si Jane de Leon kay Cardo sa A B S C B N teleseryeng F P J's Ang Probinsyano. Unti-unti na ngang lumalambot ang puso ni Cardo para kay Lia, dahil sa simpatyang nararamdaman niya para sa dalaga, at sa hirap na pinagdadaanan nito, pagkatapos kasing hiwalayan ng kasintahan niyang si Albert o Geoff Eigenmann. Natuklasan naman ni Lia na may ibang pamilya ang ama niyang si Fernando o Christian Vasquez. At matagal na itong nililihim sa kanila. Nagkaroon din ng isang mapusong usapan ang dalawa, kung saan binigyan pa ni Cardo ng payo si Lia tungkol sa mga pinagdadaanan niyang pagsubok. Sa kabila ng pagkakamabutihan nilang dalawa, labis naman ang galit ni Fernando kay Cardo, dahil pinagbibintangan niya ito sa pag-ungkat ng kanyang sikreto para siraan siya. Hanggang saan haantong ang alitan nina Fernando at Cardo? Ito na ba ang pagkakataon para mapatawad ni Cardo si Lia para sa pagkamatay ni Alyana? Well, ramdam na ramdam ng mga fans na mauuwi sa relasyon sina Cardo at Lia. At again, nasilip ng mga fans na bagay na naman ang dalawa. Well, anong masasabi mo sa balitang ito?